Dito mga idol sa aking pinsan. Ang dami nila alagang lukutan. Nagsimula lang din daw sa iisang bahay hanggang sa ngayon ay dumami na.
Ano ang kilikili?
Napaka-quality pala ng pulot nito. Matamis na maasim-asim. Yan, tumigim ka uli, ano? Suwabe oh. Ganito lang muna kadami kukunin natin para matikman natin ng solid.
Kami pa naman ay ipon-ipon doon nila Tita Sinat na nagbibideo.
Ito mga idol, yan ang pinaglipatan natin.
Si Tito Pagbukas si Tito Aga na
Saluhin mo daw pinsan at itatali ko lang dito.
Saan saan ang takbo? Sobrang ano naman.
Ate siya nihuhutok.
Kaya mo lang.
Tok ayan.
Kahit tumutok ayan, eh, okay lang.
Pero hindi ba babali?
Eh, saan ko ilalagay?
Pag dito sa akin, Japisan. Dito ah. Diyan, dito ah. Pupuntahan kaya nila diyan?
Doon ah.
Ano kaya sa may banyo?
Oo. Ayan, sobrang sakit.
Sige, sige, sige.
Nilayo naman ang sobra.
<laughs>
Di ko nga nilalayo doon sa...
Ganyan kadami. Ganyan po kadami ano kung nakikita nyo man lumilipad-lipad na yan. Ganyan karami ang laman ng lukutan na nandito. Ito pala, kaya pala nakalayo mga idol dahil napakatapang niya. Kung makikita nyo kanina doon sa pagbukas ko pa lang nung box na pinaglalagyan ng original, grabe, inatake kaagad ako. Kahit nakasombrero ako, pasok sa loob. Nanunood sila. Ayun po sila, yung iba oh. Dito sila muna nagpapahinga. Pero mamaya alis din po yan. Papasok na yan doon. At ayan po yung ginamit namin pampausok. Konting usok lang din daw po dahil hindi pwedeng matatagalan. Dahil may posibilidad na ano na mamatay o umalis sila ng tuluyan. Kaya ito po mga idol, konting pausok lang. Ayan po, ganyan po kadami ang ano nakuha naming pulot dito sa ano po, bali ano po to mga idol, tatlong pugad to ang aming kinuhaan nito. Kada isang pugad, isang bagong pugad lang ulit ang pwedeng ilipat. Dahil para hindi masyadong mabawasan yung ano, yung bahay ng original na ano. Dito mga idol sa aking pinsan, ang dami nila alagang lukutan. Nagsimula lang din daw sa iisang bahay hanggang sa ngayon ay dumami na. Ang dami nila ngayon. Ay, ito pa po. Ayan. Anuhin pa natin to. Lilipat pa natin.
Yung isa.
Ito mga idol, alanganin pa rin siya ilipat dahil kukunti pa yung pulot. Matagal na rito, pinsan?
Oo, ay nakakuha ko na yan.
Ayan po sila oh. Nakatambay lang sila pag ano.
Aba, bago yan. Bago ko yung gawa pa.
Ah, bago lang dito?
Oo, yung manok
Buwan pa lang ito, buwan pa lang.
Siguro.
Ah, buwan pa lang oh, pero grabe na, ganyan na kalaki agad ang tenga na yan sa labas. Ayan. Dito po namin nilipat. Sa malayo-layo. Pero nangunti ba ang laman, pisan oh. Buhay pa kaya yan?
Oo, walang problema.
Hinay kusang dadami diyan ang laman.
May klase na si Nini, makikigulo.
Oo. Inter, nadali mo nga naman ako doon sa ganyan padali. Pagkabukas-bukas, pinsan. Digat nung naglabasan na yung kuha sa loob. Pagkabukas ang antimane umatake.
Matapang yan, yung iyan ay hindi akin, ay doon sa kahapon, narito kahapon.
<clears throat> Yung teacher ba yan o ano? Professor.
Picture eh.
Ah, doon pala yan sa ano, sa professor na pinaalagaan lang dito sa kanila. Kaya dito nakalagay sa pinakamalayo dahil napakatapang. Ayan na, marami na kagad laman, pisan oh.
Sa mata lang ito, hindi kagaya ng papel.
Naangat. Naangat talaga electric tape. Pero yung digat yung masasaraduhan din nila hanay pagkatagal hanay. Ayan po ang kailangan. Kailangan meron kang bulak sa tenga para hindi pasukin yung tenga mo ng ganyan.
Kati.
Yung mga isang linggo.
Yung dalawang nilipat namin, medyo mabait sila eh. Maliban talaga dito ito napakatapang.
Asan na mawawag at ipapalaban natin kay Dave?
Takbuhan na.
Kapangalan nung una kong bukas.
Yan, marami na kagad nakalipat oh.
Bakit hindi yun iyo?
Hindi.
Hindi pala sa kanya yung kaya pala matapang.
Pag hindi iyo eh. Matapang.
Hindi, ay hindi akin.
Kilala rin yung amuhan eh. Kadami na. Pisan, tumira ka na ito ah.
Ba, may bata ko.
Oo nga, yan, masarap man din pala.
Ano kaya ito? Kagat na yung kagat na lang.
Hindi naman napantal ang kagat na yan.
Ay, papayakin ang gagamitin mo.
Malalim din.
Subukan ulit natin kumain ito, mga idol.
Kanina ako nakagat din.
Ito, quality quality.
Malalim. Basta na ako kilikili. <laughs>
Napaka-quality pala ng pulot nito.
Ay, sobra!
Matamis na maasim-asim. Yan, tumigim ka ulit. Ano?
Gusto ko.
Suwabe oh. Ganito lang muna kadami kukunin natin para matikman natin ng solid.
Eh. Ah, ouch!
Ang sarap, grabe. Oo nga, tumikim ka nga at makakalimutan mo nga ang pangalan mo ng 3 minuto. Oo nga. Napakasarap nga.
3 minuto lang. Ay, lentero.
3 Minuto, sa loob ng 3 minuto eh, mawala na yung lasa ng kuwan ay pagka umabot na ng 3 minuto.
Kati. Kati mga gat ng lamok.
Patikimin mo si Dane.
Pakayaw!
Maraming lang ko.
Patikimin mo inay nakain na yun.
Ayan.
Ay, pa.
Bakit baka nakikita ko kundi ng mga kung wala
Sarap.
Abete ah.
Quality.
pa parang yung tainga mo eh.